Ano ba sabi ng Dr. Han?
Mamaya daw, Han.
Hello, Han. Kumusta ka na dyan sa Pilipinas?
At
Litoy Bakutoy.
Sana, ngayong Pasko, ay maalala mo pa rin ako. Kahit tubo lang ng iyong utang ang bayaran mo.
Gago!
Litoy Bakutoy.
Hello, Han. Mukhang gagabi na ata ako sa pag-uwi. Hindi pa ako tapos dito sa ginagawa ko eh.
Huwag kang magsinungaling, Han. Umuwi ka na dito.
Ay, hindi ako nagsisinungaling. Totoo naman sinasabi ko eh. Hintayin mo lang ako.
Ang ibig mong sabihin, nagsisinungaling lang itong mga alalay mo dito sa bahay? Hello, Jessie.
Hello.
Free ka ba ngayon?
Bakit?
Puntahan mo naman ako dito sa bahay. May kukwento lang ako.
Naku, parang hindi ata ako makapunta dyan eh. Masakit kasi ang katawan ko eh.
Ah, ganun ba? Ako pa naman mag-isa ngayon dito sa bahay. Hello, Jessie? Hello?
Nice.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy, happy birthday to
Ano ba sabi ng Dr. Han?
Mamaya daw, Han. Mga alas 4.
Ganun ba? Pagsabi na lang sa mga bata, huwag nilang pababayaan ang pag-aaral nila. Huwag silang magpasaway. Lagi silang magpapakabait. Tsaka Han, huwag mong pababayaan ang mga anak natin. Mahal na mahal ko kayo. Aray ko.
Grabe ka naman. Magpapatuli ka lang. Dami mo pang drama.
Sandali. Eh, takot ako.
Hello, Han. Kumusta ka na dyan sa Pilipinas?
Eto, okay lang. Medyo lumalaki na tiyan ko.
Ha? Lumalaki yung tiyan? Buntis ka?
Oo. Bakit ba?
Ha? Paano nangyari yun? LDR tayo.
Gago ka ba? Eh sa tuwing naglalambingan tayo gabi-gabi sa video call, eh hindi ka naman gumagamit ng kondom.
Huh? Ganun ba yun?
Meanwhile.